Kapag ang isang babae ay tumigil na sa pagseselos, huminto sa pagtatanong, hindi na nagte-text, yung tila walang pakialam sa iyong mga aksyon, o hindi na nagtatanong tungkol sa iba pang mga babae sa iyong buhay. Tinatanggap ang lahat sa pamamagitan ng isang okay lang o hindi ako nagagalit. Na sa huling patak ng luha, wala na siyang pakialam sa mangyayari. Hindi maingay ang babae kapag iniwan ka. Nag-ingay siya noon kapag gusto niyang manatili, ngunit hindi ka nakinig. Kapag babae na ang umayaw, mas masakit. Alam mo ba kung bakit? Kasi nagtiis mo na yan bago ka iwan. Umiyak mo na yan bago ka bitawan. Napapagod mo na yan bago tanggapin lahat-lahat. Kaya maniwala ka na kapag ang babae ay umayaw na, mas solid ang sakit, mas valid ang reason.